Kaya lahat talaga gagamitin ng mga kalaban ng mga Duterte para, alam mo na, para uh, mapabagsak sila. At sa kabila ng pag-side ni Inday Sara sa kanila, ito pa ang ganti nila. O sige, Lascañas, magsalita ka na.
Ang pinangalanan ng nagpakilalang dating miyembro ng umano'y Davao Death Squad na si Arturo Lascañas, si Vice President Sara Duterte bilang pasimuno raw ng Oplan Tokhang sa Davao City.
Tinawag din ni Lascañas bilang halimaw ng Davao si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nasa frontline ng balitang
Sa lahat naman ng halimaw, Lascañas. Sa lahat ng halimaw, si P R D yung sinasamba ng tao. Kung halimaw si P R D ng ano, ng Davao, hindi na nanalo yung mga Duterte niya. Nakita mo ba, Lascañas, yung dami ng tao nung nakaraan? Walang bayad yun. Walang bayad ni walang merienda yun. Kanya-kanya sila ng merienda, kanya-kanya sila ng organize. Sinasabi mong ano, uh, halimaw ng halimaw ng Pilipinas si P R D at halimaw siya sa mga adik at mga sinungaling na katulad nyo. Ang tapang-tapang mo, sigurado ko Lascañas, nagtatago ka naman.
yan, si Camille Samonte.
Si Vice President Sara Duterte raw ang pasimuno ng Oplan Tokhang sa Davao City.
Isipin
Yan ang isiniwalat ng retiradong pulis Davao at nagpakilalang dating hitman ng Davao Death Squad na si Arturo Lascañas.
Nag-craft sila ng uh, panibago ngayong uh, extrajudicial killing na campaign against illegal drug, in which is Tok-Tok
Ah? Oh, sige, sige.
Hangyo, meaning Tokhang.
Ayon kay Lascañas, nagsimula raw ito noong mayor pa ng Davao ang vice-presidente. Katuwang daw noon ni V P Sara si dating Davao City Police Chief at ngayon Senador Ronald Bato de la Rosa.
Nag-imbento talaga siya ng bagong trademark ng extrajudicial killings in the name of Tokhang. At dito, pinayagan niya si Police Colonel Ronald Bato de la Rosa na i-enforce ito sa Davao City. Ang dami pong namamatay dito, ang daming namimissing. Nag-imbestigar ba si Sara Duterte?
Oh, ang tanong, investigador ba si Sara Duterte? Hindi ba mayor siya? Hindi naman siya korte. Eh bakit yung mga pamilya nung nangawala na yan, hindi sila pumunta sa pulis o kaya sa piskalya para maghabla? Bakit kay Sara Duterte? Korte ba si Sara Duterte? Tanginan, tanda-tanda mo na, sinungaling ka pa. Ano naman magagawa ni Sara Duterte? O bakit si Joy Belmonte dyan sa Quezon City? Ang dami naman na i-snatch dyan sa ano sa may Philcoa, tsaka dyan sa Commonwealth. Pucha, bumababa si ano dyan, si bumababa si Joy Belmonte dyan para uh, hanapin yung mga snatcher mang durugas at holdupper dyan sa Commonwealth. Hindi naman kasi trabaho yan ng mayor.
Kundi ka ba naman tanga? Hindi na nga umubra yan noon, ginawa mo na naman ngayon. Ito para kang si Trillanes, pusta tayo, tatakbo ka sa twenty twenty-five. Animal ka? Walang hiya, wala, wala namang ginawa, ang dami namatay, ang dami nangawala. Pucha, paano malalaman ni Inday kung hindi kayo nagsimula ng kaso? O halimbawa, o marami dyan, isang daang nanay. Pumunta kay Inday, namatay yung mga, mga anak namin nawawala. Mga adik yung anak namin nawawala. O baka naman pwede gumawa ka ng paraan para, o di saka yun mag-iimbestiga si Inday, ang gagawin ni Inday, okay wait. O ano yan, lika, dalhin ko kayo sa ano, dalhin ko kayo sa istasyon ng pulis para may blatter natin, gumawa sila ng investigasyon nila, tapos saka natin iakta to sa korte. May proseso, Lascañas, tanga ka ba? Sinasabi mo. Ay na mga magsisinungaling na kayo, ginagawa nyo pantanga kayo. Yung mga tao hindi kasing tanga nyo. Kayong dalawa ni Trillanes, magbuntisan na lang kayong dalawa. Ano? Sino yan? Si Macrigi Cortez. Sino ba yun? Hindi ko nababasa eh. O, pasensya na pag nagsimula na tayo magbanatan. Ma- medyo bihira na ako makabasa ha. Pas- pagpasensya nyo na. Pero magbabasa pa rin tayo. Mag ano kayo, mag mag dog style kayo ni ano ni Trillanes, baka may mabuntis sa inyong dalawa. O tayo na kayo. Si Inday Sara pa sinisi nyo, wala naman kayo sinasampang kaso. Nagsasalita ka sa media, korte ba yan? Eh di sana inunahan mo na Lascañas, magsampa ka ng kaso sa korte. Demanda mo si Inday Sara, demanda mo si Bato. O eh kaysa nagsasalita ka dyan, tanda-tanda mo na sinungaling, pasalamat ka nga, buhay ka pa eh. Animal ka kung katulad lang ng administrasyon ngayon si Duterte, kung mamamatay tao yun, patay ka na ngayon. Sa lahat naman na nag-inaakusan yung mamamatay tao, putya, bakit buhay pa kayo? Sana nga totoong mamamatay tao yun para namatay na kayo eh. Di ba? Man, man matakin mo. Mamamatay tao yan si Duterte. Mamamatay, ba't buhay ka pa? Kung mamamatay tao yan, eh, hinahayop mo siya. Mano ba naman yung patayin ka niya? Ang dami na pala niyang pinatay, ba't hindi ka pa dinamay? Loko-loko talaga to eh. Hindi ba totoo naman? Hindi ba totoo naman? Sabihin mo mamamatay tao yun. Tapos buhay na buhay ka na kapag ganyan ka pa. Sa dami ng masasamang binintang mo sa kanya, kung ako mamamatay tao talaga, putya, uunahin kita, baka pati aso nyo, isama ko.
Tama, si Trillanes nga at saka si De Lima eh. Araw-arawin niya, si France Castro nga, araw-arawin niyan si P R R D. Buhay pa. Putang ina, kayong mga buhay, kayo yung reklamador. Oh, walang kwenta talaga tong mga to. Ito namang medyang mga gunggong din, kaya wala na nanonood sa inyong mga hinayupak kayo. O samantakin mo, i, ang tagal na nitong gunggong na to naninira. Hanggang ngayon naninira pa din. Wala naman nakakasuhan, ini-interview nyo pa. O sige, Lascañas, pakikinggan ko pa yung kasinungalingan mo.
Wala.
Sa tansya ni
Anong ginawa ni Inday Sara? Wala. Eh, natural. Nga, hindi naman siya korte. Punyeta kayo kung nagsipaghablahan ba naman kayo. Dinimanda nyo sana araw-araw minuminuto si Inday. Eh di sana, meron kayong kasong ipinaglalaban. Kaya puro kayo pamilya eh.
Lascañas, nasa tatlong libo raw ang namatay at nawala dahil sa Oplan Tokhang sa Davao City. Hindi niya nilinaw kung anong mga taon yan, pero umupong alkalde ng
Oy, siguraduhin mo lang, Lascañas, na yung ibabayad sa'yo kumpleto ha. Balita ko, estapador yung amo mo. Yung isang dapat binayaran daw niyan na nagsumbong sa I C C, patay na ngayon, hindi niya pa nada-down paymentan. Siguraduhin mo ano, makuha mo lahat ng bayad bago ka, bago mo ipahamak yung sarili mo.
Davao City si V P
Alam mo kaya malalakas ang loob mga bossing ng mga bumabatikos kay P R D because alam nila si P R D hindi bakla, hindi pikon. Kaya ngayon, ang dami ring mga vloggers na hindi na bumabatikos kay B B M kasi alam nila na pikon yung mga nasa paligid ni B B M. Kaya anytime pwede silang maglaho para mga bula. Diyos mio. Ganon ang kalakaran dito sa Pilipinas.
Sara noong twenty ten hanggang twenty thirteen at twenty sixteen hanggang twenty twenty-two. Nagsumite na raw si Lascañas ng affidavit sa International Criminal Court o I C C. Laman ang mga impormasyong alam niya.
Tayo na, laman ang mga impormasyong alam mo. Ang tanong, anong ebidensya mo? Yung katangahan mo? O, anong dala mo ron? Ah, ano pong ebidensyang dala mo? Ito, yung betlog ko, ganon. Gunggong ka. Ano sa tingin mo, aharap ka sa korte tapos yung utak mo lang yung dala mo, eh wala ka pa namang utak? Tatanungin ka, asan yung mga ebidensya mo? Sinabi mo marami na wala. Asan na? May mga kaso bang final? Sino-sino yung mga yan? Mga pangalan? Asan yung mga magulang niyan? Totoo ba? Nag-file? O ikaw nanay, o nawawala yung anak mo. Baka naman nagtanan lang yan. O ano, nag-file ka ba ng kaso sa barangay? Hindi po, kay Lascañas ako nag-file ng kaso. Patay tayo dyan.
Para ka palang si Kaloy Abnoy, testimonial evidence. Sabi ni Esme, gunggong. Di uso yung testimonial evidence. Uso yun sa moro-moro, sa propagandahan. Pagdating sa korte, wala. Kaya nga hindi kayo nagpa-file ng kaso sa korte. Kaya nga nagpa-file kayo ng kaso sa G M A seven at saka sa T V five. Kasi alam nyo that it will not fly sa prosecutor pa lang, hindi na yan mahahanapan ng probable cause. Bakit? Wala kayong ebidensya. Wala kayong evidence. Oh. Mga buwisit.
Hinamon din ni Lascañas si dating Pangulong Rodrigo Duterte na harapin siya sa I C C kaugnay sa Davao Death Squad.
Na lalabas at lalabas at hahamunin ko talaga itong halimaw ng Davao.
Ito ah, ito ah. Puntahan mo sa bahay. Lascañas, kumatok ka, putragis ka. Alam mo bahay niyan sa Davao. O, Duterte, magharap tayo, ganun. Katapang-tapang mo. Sure ako nagtatago ka. Maniwala ka, Lascañas, baka kumatok ka sa pinto nila. Ipasok mo yung isang paa mo, sigurado tutumba ka. Wala ka, hindi ka matapang, Lascañas, tumigil ka. Hahamunin mo yung hari ng Davao, putang ina. Hindi ka nga magmakapunta ng Davao. Subukan pumunta ng Davao. O baka tadyak, baka batuhin ka ni P R R D ng, ng ano, ng lang, ng ano yan? Ng durian. O, style mo bulok.
Kung tunay ka na lalaki, Gong, kung hindi ka gonggong, humarap ka sa akin.
Nga. Gusto mo palang humarap sa kanya eh. May meeting di abanse sa Davao noon, hindi ka nagpunta, gago ka. Diyan ka naghahamon sa T V, paano lalabas yan? Ano yan, si Sadako yan? Hoy, Lascañas. Si Sadako yan, pag tinawag mo sa T V, lalabas siya ron. Tarantado. Alam mo yung bahay niya, di puntahan mo. Ikaw hindi niya alam yung bahay mo, tsaka hindi ka naman importante eh. Ano ba naman yung katukin mo? Tok, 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 tok. Duterte, si Lascañas to, pinapatay mo lahat ng tao rito sa... Eh! Eh, ng media na to, ah, mga abnoy din eh, no? Oh, media, bulok. Putang ina kayo, kasapakat kayo ng mga magnanakaw sa pamahalaan. Pucha, may bago ng may crush kay Digong. Si France Castro noong nakaraan, ngayon naman ito si Lascañas, nagsawa na siya sa tumbong ni Trillanes.
Ano, niluloko mo ng mga Pilipino. Anong ginawa mo? Drug war? Anong drug war? Ikaw ang drug lord.
Uy, drug lord! Baka sa kanya kumukuha si B B M. Sabi niya, sabi niya na nagdudurog daw yung presidente eh. O tapos drug lord siya. Baka kaya alam niya sa kanya kumukuha.
Anong ebidensya mo, kalbo? Na drug lord siya, anong ebidensya mo? Ha, wala, wala ka ebidensya. Wala ka ebidensya kaya nasa T V five ka. Kasi kung may ebidensya ka, nasa korte ka. Lascañas, wala na yan. Mag-toothbrush ka kasi. Kasi minsan yung baho ng hininga, pag nasisinghot mo araw-araw yan, yan, napapanot ka yan, yung unang sinyalis niyan. Pangalawa niyan, nag-hallucinate ka. Mas malakas ang tama niyan sa coke. Oo, yung uh, baho ng hininga.
Wala pang komento ang dating Pangulo at kanyang anak na si V P Sara sa mga akusasyon ni Lascañas. Pero una nang sinabi ng bise na wala siyang kaugnayan sa Davao Death Squad na sinasabing pumatay sa mga may kinalaman sa illegal na droga. Nagtataka nga raw siya kung bakit bigla na lang lumutang ang testigo laban sa kanya. Ngayong vice presidente na siya at napasama pa sa mga akusado sa I C C. Giit niya pa noon.
Hindi siya yon. Kaibigan niya yon, si Matobato, ano, John John. Oh, yung kaibigan niyang abnormal din. Sabi ko kasi tatlong itlog yan eh. Kung nauna lang nabuhay yan kaysa dun sa tatlong itlog, namatay na yun eh. Si Trillanes, si Lascañas, tsaka si Matobato. Kung nauna lang yan sa tatlong itlog, baka hindi sumikat yun eh. Yan ang original tatlong betlog. Oo, mantakin mo ah. Sabi ni Matobato, oo ako, mem- member ako ng member. Member ako ng uh, Davao Death Squad ng D D S. Ang dami namin pinapatay. Yung girlfriend ni ganito, pinatay namin. Boyfriend ni ganyan, pinatay namin kasi si Pulong nagselos. Kaya pinatay namin yun. Yung ganito, pinatay namin yan. Yung ganyan, pinatay namin yan. Sabi ni ano, di ba? Ni, ni Matobato. Tinanong siya, ah, ganun? So, ibig sabihin, Matobato, marami ka nang pinatay. Wala pa man, wala pa. Eh, testimonya niya, ang dami nilang na pinapatay. Pinapatay ni Digong yan. Ako mismo nando doon, pinatay namin yan. Si ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Nilibing namin ng buhay yan. O, ano nangyari nung tinanong siya? So marami ka na palang napatay. Hindi pa, wala pa man. Wala pa ni isa, wala pa. Ganyan ka bobo yung mga testigo nila Trillanes. Oo, kung matatandaan ninyo, si si De Lima pa yung nag-conduct ng hearing nun. Putya, pinagtatawanan sila. Oh, sa may McDonald's daw. Sa may McDonald's. Oh, walang hiya naman talaga, oh. Oh, palagay ko, anong napatay mo na? Yung ilaw pa lang sa amin. Puta, eh, nakala mo katatapang ang putya, ang tatanga naman.
Hindi niya raw kailangan ng death squad para sa mga bagay na kaya niyang gawin. Agad namang pinabulaanan ni Senator Bato ang mga alegasyon ni Lascañas.
Kasi mag-alid siya na mag-alid. Basta malinis ang konsensya ko, sabi ko, bahala siya sa buhay.
O, kita mo? Pucha, hindi ka nga pinapansin, Lascañas. Alam mo, sisikat ka lang, Lascañas, kung kumain ka ng etchas dyan sa live ano interview mo.
Ayon naman sa dating tagapagsalita ni dating Pangulong Duterte na si Attorney Harry Roque, hindi dapat paniwalaan si
Alam ko na kung ba't nagagalit si Lascañas. Pucha, kaya pala nagagalit to si Lascañas, kinuha ni Harry Roque yung pilukan niya. Hoy, Lascañas, wait lang, hiniram lang saglit, isosoli din. Ikaw naman, masyado ka naman.
Lascañas.
Eh wala nang credibility itong si Lascañas sa mulat-mula. Dati sinabi niya na meron mga nakalibing na bangkay doon sa isang lugar ng Davao, ng Hinukay.
<laughs> Sabi, may mga nakalibing daw na bangkay doon sa isang lugar. Putya, nung hinukay, sangka. Si Sangkay daw yung nandoon. Sabi niya, hindi bangkay. Tangkay, yung mga tangkay ng puno yung nandoon. Hayop na yan, meron daw bangkay. Di naman niya sinabi na bangkay ng tao ah. Banta- bangkay ng aso. Baka yung D D S, ano yun? Davao Dog Squad. Hindi Davao Death Squad yun. Oh, baka nagkakamali lang kayo. Yung D D S, Davao Dog Squad. Kasi nahukay na buto dun sa sinabi niya, mga buto ng aso. O kaya yun. Walang hiya naman talaga to si Lascañas. So Lascañas, ang kapal ng mukha mo. Hayop ka na, hugot ka na naman ni Trillanes sa kusang imburnal. Asa naman, ano ba nangyari doon sa mahi- mahiwagang relos? Hindi ko na ano eh, hindi, hindi ko na matandaan yung relos. Garsky, hindi ko na matandaan yung relos. Promise, hindi ko na nga pinanood yung hearing nito dahil mga loko-loko to eh. Pag ito pinakinggan mo, para kang nakinig sa ano, para kang nakinig sa Rugby Boy. Davao Dance Squad, hindi mali nga Davao Dog Squad nga dahil nga aso yung nahukay dito. Kayo talaga. Oy, Boss N Z Honey, N Z Honey, how are you? Nabili na ba natin yung Harley Davidson natin? Pag nagpunta ako dyan, pera ako ha.
Oh, ano ba yung mahiwagang relo? Oh, para yan si An- Neo ng Matrix. Ganun ba? Walang hiya, oh. O sige, diretso natin sinasabi nito ni Harry Roque. Harry Roque kasi, inaaway mo si Lascañas eh.
E buto lang ng asong nakuha. Kapag ang kaso ay kriminal, hindi po pwedeng laway lamang. Dapat yan merong corroboration at sa aking pagkakaalam, eh laway lamang ang sinasabi ng uh, Lascañas na yan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille
Walang hiya ka, Lascañas. Anong naging, ano mo? Anong naging ranggo mo? Anong ranggo nito ni Lascañas? Puta ina to, nakalbunat lahat. Mukhang patrolman pa rin tong animal na ito.